Dito na pala tayo sa loob ng pet shop area. At ito guys yung mga pet shop na nakahilera dito. Ayan po. Ayan. So hanggang dun yan sa dulo. Ayan. So last, nakapunta tayo dito sa may Pet City. So ayan siya guys. Oh. Pet City. Ayan ang Pet City. So balik tayo mamaya dyan konti kung may time tayo. So diretso muna tayo dun sa dulo. Ito pala yung N R M Pet Shop, yung pinasukan natin nakaraan guys. Oh. So ito yung mga paninda dito. Yung pang dekorasyon sa aquariums. Ayan po. Kaya mga accessories niya, ayan. Tsaka dun sa loob, mga paninda niya. So nakapasok tayo dito guys sa M G R Pet Shop. At itong array ng mga paninda nila dito. Yan. Hindi lang tayo nagtanong ng ano dito price. Meron silang gapi dyan. Ayan. Arowana.
And then, ito na naman maliliit.
Ito yung kanilang red cap na goldfish. Angel.
May yellow.
Ayan, meron silang oranda. Oh.
Pwede ito.
Mga glowfish.
Ang galing ano, ano yun?
Ito yung kanilang koi. Ayan.
Ang ganda. Teka lang naka-online pa. Ang ganda ba ang yun?
Mamaya pili tayo dito guys na mabili natin. So may mga tetras din sila dito. Ayan oh. Ayan. Guppy. Blue tail. Half black blue tail. Sword tail. Maliliit na angel.
Glowfish na green. Sa baba yung naglalakihan ng mga ano, koi. Ayan. Gaganda, oh. So, meron pa sila dito mga display ng fish foods. Ayan. Ayan sa taas, meron din. Ito yung monster fish nila guys, yung flower horn. Tsaka yung napakalaking arowana dito. Magkano presyo ng arowana yun, sir?
Um, thirty-five.
Magkano po?
thirty-five.
nine?
thirty-five.
Ah, thirty-five K. Ayan po guys, ano, ang ganda.
Sana all.
thirty-five K daw to. Meron papel.
Ah, meron.
Meron daw. May mga papers naman tong arowana. For assurance ng mga buyer. Ayan, oh, ang ganda oh. So, ayan, may mga black angels, angelfish. Tapos meron silang mga aerator dito sa taas, mga water pump, ayan. Andun sa dulo. So, pili tayo dito guys ng mura at uh, bibili tayo isda. So, antabay lang. Ako, so, bali nakapili ako dito guys, itong mga angelfish na white at saka black. Pili lang tayo dyan. Ito, swordtail. Ayan. Ang bamboo ear, red mosaic. Hmm. Ah, ganda. So, ito kanilang half black blue. Ayan. Pili din tayo dito. So, ayan po. Nakuha yung choice natin na half black blue na male. So, female na lang po ang hanapin.
Palitan mo lang kuya nung walang whitewash na ano, walang pattern. Parang plain lang siya.
Oo.
Hindi, hindi. Yung plain lang siya. Ayan. Ayan. Hilap siya guys. So, pili tayo dito guys ng ating nagustuhan na, ano, napusuan na angel fish. Ayan po, ang ganda oh. Wow. Tayo dito tatlo. So, ito napili natin guys, yung angel fish, tatlong piraso, tsaka itong half black blue na gabi. So, ayan po.